Go! Wala, wala, let's go! Yan, ayan, nag-iiba ng puso yan. Baka akala niyo nag-iiba yan. Kahit anong gawin ninyo, kahit kanino kayo magtanong, siguro sa ibang puso na hindi naman naka-experience ng gano'n. Sa school-based kasi.
So ayun, welcome to Basketball Bars. Ayan o, magti-training tayo ngayon sa may Balara. Nakasapatos na kami dalawa diyan yan. Diretso na kami nito sa court. Ayun o.
Hey, outfit check.
Shoutout kay Yan Yan. Yan, lagi natin kasama yan, videographer natin. So ayan, maraming maraming salamat sa mga sumusuporta dyan. Happy 14K followers na po tayo. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo. So ayan, maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta dyan. Please follow and subscribe na rin po kayo sa aking YouTube channel at sa Facebook page. Ayan. Tol! Hey! <laughs> Tol, tol! So ayun, papunta na kami nito. Dito kami ngayon sa may PLDT. Papunta lang, biyahe lang kami nito. Malapit lang naman to. Dito lang to sa may Luzon, tatawid na lang kami. Hey, shoutout sa tol! So, papunta na kami doon. So doon na tayo magkita-kita sa court. Let's go! Outfit check.
Di ako makauwi. Love scars, takot.
Feeling uhaw. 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 Dito na ako sa harap yan. Youngster. Yun, patawid na kami ni Yan Yan. Ito lang yan, oh. Lapit lang to eh. Lalakarin na lang namin ito ni Yan Yan. So, doon na lang tayo magkita-kita sa court. Let's go! May idol pala tayo dito, si Hugo. Hey. Panalo? <laughs> Master. Kuya.
What's up?
Okay. Sige na. <laughs> Wala pa yung iba. So yun yan, no? Tayo pa tayo na ito. Ano pa lang kami. Hey. Justin Hugo.
Ito kasi pandemic, kaya natutukan eh.
Hey.
Coach Mike. Tayo, pagdating doon, madadala nyo, saka kayo pupwersa, yung mga muscle ng katawan ninyo, nag-iiba ng pwersa yan. Baka akala nyo, nag-iiba yan. Kahit anong gawin ninyo, kahit kanino kayo magtanong, siguro sa ibang probinsya, hindi naman naka-experience ng gano'n. Sa school based hindi pwede magturo. Sa akin kasi based sa experience. Kung ano yung na-experience ko, nakikita ko sa isang tao, yun yung gusto ko ituro sa inyo. Diba? Kaya yung gagawin natin, isipin ninyo, lagi may bantay, lagi. Tira ka lang, tatakbo kayo, kung ano yung takbo ninyo, pag may bantay, ganun din dapat. Para dito pa lang, ibigay nyo na yung ano nyo, yung puwersa ninyo, yung mga muscle ninyo, nasasanay na sa ganung sistema. Kasi pagdating talaga sa liga, iba. May banggaan, may pensahan, pahirapan tayo makatanggap ng bola. Diba? Tapos tinira tayo ng four shot, yan yun. Kaya kailangan mapractice natin, okay?
Go! Relax, relax, go! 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 Pag sinabing big man, big man ka lang. Diba? Kasi, ang gusto ko kasi mangyari, mas maganda. Sa akin ha, para sa pananaw ko lang ha. Mas maganda kung ano yung posisyon mo, Alam mo yung lahat ng posisyon. Para sa akin lang ha, ewan ko lang sa iba. Kasi yung sinasabi ko, pag alam mo lahat ng posisyon, madali ka mag-adjust. Okay, big man siya, point guard ako. Ha? Eh, graduate ako, crucial game. Eh, yung role niya, big man lang. Hindi siya marunong magdala ng bola. Paano na gagawin? Wala nang pang-sub na small man. Yun yung sinasabi ko kung bakit lahat aralin mo. Huwag ka mag-stay sa isa. Sa isang role lang. Kasi, di lahat ng oras yun lang yung kaya mong gawin na role. Maganda lahat, iniikot. Gaya ko dati. Dos naman talaga ako eh. Hindi naman ako marunong mag-point guard eh. Inaaral ko. Hanggang sa natuto ako paano dumipensa ng big man. Diba? Marunong ako kahit saan. Mag-point guard, mag-dos, 3, 4, 5. Diba? Pansin niyo, hindi ako kaya kong mag-adjust. Nagiging ilalim ako, nagiging babaw ako, nagiging shooter ako, nagiging point guard ako. Walang problema. Diba? Hindi ako nahihirapan mag-adjust. Yun yung point ko. Huwag kayo mag-focus sa isa lang. Kumbaga, babase kayo sa isang team, kung nasa kayong team, kung ano yung ibibigay sa inyo ng coaches doon, yun yung magiging role ninyo. Pero yun nga, yung may senaryo kasi na minsan doon mag-graduate lahat. Diba? Lalo na minsan, crucial game. Itong gagawin natin, kahit big man kayo, aaralin ninyo kung paano bumilis. Magkaroon kayo ng speed. Speed na may bola. Diba? Gaya kanina, pinagawa ko sa inyo ng dribbling na gano'n, masakit sa braso, paano nyo hahandlein yung bola nang hindi nawawala sa inyo. Diba? Tagal na natin nagiging manlalaro, pero bakit ko pinagawa yun? Nawawala pa rin yung bola sa atin. Diba? Ngayon, ang gagawin natin, basic lang naman. Pero kailangan makapagod yung legs, puwersa, lahat. Yung mind natin, lahat na exercise. Ito nyo, gagawin ko, papakita ko sa inyo. Tignan nyo na kung anong gagawin, ha? So, start. One.
Yan, go! Para yung muscle ng paa natin. Speed. Upgrade tayo.
Hawakan na ng bola.
Hindi naman natin kailangan ng magandang dribbling. Importante, speed. Napoprotektahan natin bola. Okay na yun. Diba? Sa basketball, di naman talaga uso yung magandang dribble.
Bilis yan!
Uy, bagal! Pag pumapasa kayo sa shooter, lagi yung gagawin sa mukha. Get go, pare. Kapag tayo tumatanggap ng bola. Sa pinakamabilis tumanggap ng mga kanina tayo.
Chest. Di ba chest pass? Ay pa. Chest pass?
Pwede sa mukha.
Mukha?
Mukha, alam mo ba? Tayo tira, pag di mo sa mukha, hindi mo to ha. Diba?
Oo.
Kasi pag dito mo binigay sa baba yan, na shooter ha, bigay mo sa baba. Walang galit.
Ba?
Kahit yung depensa, parating na. Tago ka ng angat. Pero pag binigay mo sa mukha yan, go. Nakaangat ka na, nakapull out ka na. Okay, go.
Kuha mo? Baba.
Tapos din, unti lang tayo. Nice game, nice training. Dang. Kay Jin. Thank you, kuya. Ayan, player ng Letran. Thank you, coach. Kuya. Aking kuya. Solid. Tin.
Thanks, boss.
Love you. Nice one, coach. Salamat, salamat, salamat. Idol ko yan. Kay Justin Hugo. Oy, dito ako. Bomba na. <laughs> Kami. Dang. Demesa. Kami. Kaya, salamat. Hello, tol. Uwi na kami. Dahil training. Uwi na kami. Bossing! <laughs> Siyempre.
Asarin kita para number 5 ako sa buzzer.
<laughs> Nami, bossing!
Limang shoot.
So ayun, tapos na yung training namin. Ayan. Maraming maraming salamat kay Kuya Jonel, ayan, tsaka kay Justin Hugo. Si Justin Hugo, ayan, player ng Letran yan. Kampi niya ni Gimao. So ayun, maraming maraming salamat po sa training. Solid, wala man si Coach Mike. Tsaka kulang-kulang man kami, pero successful pa rin yung training namin ngayong araw na to. Siyempre, nakasabay na rin sa atin si Yan Yan. Ayan. Shoutout mo si Kuya Jonel.
Shoutout nga pala kay Coach Jonel. Salamat sa ensayo.
Ayun. Kaya maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa atin dyan. Ayan. Ano lang kami, unti lang kami. Hindi kami kompleto, pero may game pa rin kami nito sa may Saturday. Kalaro natin yung Masagana. So good luck sa atin, Team Old Balara A. Ayan. So ayan, maraming maraming salamat sa mga sumusuporta dyan. Ayan, please subscribe, like, comment, and share. So ayun, wala pa. Maraming maraming salamat sa mga sumusuporta dyan. Walang sawa ako magpapasalamat sa inyo. Kita-kits tayo next vlog. Peace.